Mga misil. Simula nang sumiklab ang digmaan sa Ukraine, umasa ang Russia sa malaking imbakan ng misil para bombahin ang mga lungsod doon. Nagdulot ng matinding pinsala sa mga tao ng Ukraine ang mga Iskander ballistic missile at cruise missile na pinaputok mula sa mga eroplano sa likod ng frontline. Ngayon, magbabago na ito. Bumagsak ang kapangyarihan ng Russia dahil sa pag-atake ng missile, kaya malapit nang matapos ang estratehiya ni Vladimir Putin sa digmaan. Ang leader ng Russia ngayon ay hindi na kayang atakihin ang Ukraine ng kasing lakas gamit ang mga missile. Ayon kay Stefan Korshak ng Kiev Post, binigyang diin niya na kalahati na lang ang kakayahan ng Russia na tamaan ang Ukraine gamit ang cruise missile mula bomber kumpara noong dalawang libo at dalawampu't apat. Mahalaga ito sa kakayahan ng Russia na magpakita ng lakas militar sa malalayong lugar. Ngunit unti-unti na itong nawawala sa harap ni Putin. Batay sa Kiev Post, mas kaunti na ang bumibiyaheng bomber plane ng Russia ayon sa datos ng Ukrainian Air Force. At mukhang mas kaunti na rin na ang naipapadalang mga missile ng mga gumagawa ng missile sa Russia papunta sa mga military airfield, ayon kay Korshak. At sinusuportahan siya ng mga numero, sabi niya. Nagulat ang Ukrainian Security Research Group noong Agosto, labing siyam na nagpakawala ang pangunahing bomber fleet ng Russia ng average na tatlong tatlong cruise missile kada buwan noong Abril at Mayo, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagsapit ng Hunyo at Hulyo, bumaba sa labing siyam ang bilang, na nagpapakita na nauubusan na ang Russia ng bomber, missile o pareho. Dahil dito, humina ang bisa ng missile strike ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Oo, tinutugunan ng Russia ang kakulangan sa pamamagitan ng pagpapadala ng record na daming drone sa Ukraine. Gayunpaman, ang mga unmanned aerial vehicle, kahit may pampasabog, ay di kasing pinsala ng precision missile. Madali silang maapektuhan ng electronic warfare, kaya hindi sila mainam na alternatibo sa mas malalakas na missile kahit mas marami silang mapalipad. Tandaan, ang mas kaunting missile ay hindi ibig sabihin na wala na talagang missile. Hindi pa tuluyang huminto ang mga missile strike ng Russia laban sa Ukraine. Bumagal lang talaga ito ng husto kumpara sa kung gaano kadalas ito ilang buwan lang ang nakalipas. Na siyang nagdadala sa atin sa malaking tanong, bakit? Malaking bahagi ng sagot ay makikita sa isang bagay na nagawa ng Ukraine noong panahon na nagsimulang bumaba ang cruise missile strikes ng Russia gamit ang mga heavy bomber. Operasyon Spiderweb, isa sa mga kapansin-pansing pag-atake sa digmaan sa Ukraine, palihim na pinasok ng Ukraine ang maraming first-person view drone sa Russia. Itinago sa mga container sa likod ng malalaking truck. Tumawid ang mga truck na iyon sa hangganan, papasok ng Russia at itinago sa mga bodega na inupahan o binili ng Secret Service ng Ukraine or Security Service of Ukraine, malamang gamit ang mga ahente na kumikilos sa loob mismo ng Russia. Pagdating ng tamang oras, kumuha ang Security Service of Ukraine ng mga driver na Ruso na hindi alam ang kanilang karga para imaneho ang mga truck sa mga itinakdang lokasyon sa Russia. Huminto ang mga truck, Binuksan ang tagong bahagi ng container at dos-dosenang drone ng Ukraine ang nagpasabog sa apat na Rusyang paliparan na tahanan ng mga bomber na kayang maglunsad ng cruise missiles na binanggit ni Korshak. Alamin kung paano naisagawa ng Ukraine ang matapang na pag-ataking ito sa aming video na tinatalakay ang mga hakbang ng matagumpay na operasyon noong Hunyo. Ang mahalaga ay hindi kung paano naisagawa ng Ukraine ang Operation Spiderweb, kundi ang resulta ng operasyon. Ayon sa ulat ng Informator noong Agosto labing siyam, matagumpay na winasak ng Operation Spiderweb ang apatnapu't isang Russian aircraft kabilang ang T U siyamnapu't lima at T U isang daan at animnapu strategic bombers. Ayon sa ulat, ang apatnapu't isa na eroplanong ito ay halos isang katlo ng strategic aviation ng Russia. Ito ang dahilan ng pagbaba ng missile attacks ng Russia noong Hunyo at Hulyo. Ayon kay Informator, apatnapu't dalawang porsyento ang ibinaba kumpara Abril at Mayo dalawang libo at dalawampu't lima. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang Operation Spiderweb. Dahil sa mga pag-atake ng Security Service of Ukraine, inilipat ng militar ng Russia ang mga natitirang eroplano sa malalayong paliparan, kaya nahirapan silang gamitin ito. Ilan sa mga bomber ay kasalukuyang sumasailalim sa matagalang pagkukumpuni, ayon kay Informator. Dahil dito, hindi na kayang magsagawa ng Kremlin ng malalaking pag-atake tulad ng dati. At bawat paglipad ng estratehikong abyasyon ay lalo pang nagpapabawas sa kakaunti ng rekurso ng mga eroplanong Ruso. Ayon sa Informator, direktang galing sa loob ng Security Service of Ukraine ang impormasyong ito at ipinapakita kung gaano kalaki ang epekto ng isang drone operation sa pagpapahina ng fleet ng estratehikong bomber ng Russia. Simple lang, ang nasira at napinsalang bomber hindi na makakalipad. Kung hindi makalipad ang mga eroplanong iyon, hindi rin nila malulunsad ang cruise missile laban sa Ukraine. Kaya kahit may malaking stock ng missile ang Russia na handang iputok sa Ukraine, hindi na iyon gaanong kapaki-pakinabang. May harang na kaya kaunti na lang ang missiles na mapalalabas kapag nawala ang isang katlo ng bomber fleet. At kitang-kita ito sa pababang bilang ng pag-atake ngayon. Pero bukod sa malaking epekto ng Operation Spiderweb sa pagbawas ng missile capability ng Russia, may iba pang salik na nakakaapekto rito. Pangalawa, aktibong sinisira ang kakayahan ng Russia na gumawa ng missile na direktang nakaapekto sa kanilang imbakan. Pinag-uusapan natin ang parusa ng kanluran. Marami nang naisulat at napagdebatehan tungkol sa epekto ng mga parusang ipinataw sa Russia mula nang simulan ni Putin ang pananakop.
Malinaw na may epekto ang mga restriktibong hakbang sa paggawa ng missile ng Russia. Sa ngayon, sabi ni Korshak sa kanyang artikulo para sa Kiev Post, ang militar-industrial na complex ng Russia ay gumagawa ng thirty to fifty air-launched cruise missiles bawat buwan. Maliit talaga ang bilang na yan, lalo na't umaasa ang Russia sa mga missile na yan sa digmaan. Sa ngayon, sapat pa rin ito para matustusan ang mahigit tatlumpu cruise missiles na inilulunsad ng Russia sa Ukraine bawat buwan noong Abril at Mayo. Hindi nito natutugunan ang gustong gawin ng Russia sa Ukraine. Pero pag-uusapan pa natin yan mamaya. Ayon kay Korshak, napansin ng Ukrainian Military Intelligence, Ukrainian Military Intelligence, na ang K H limampu't siyam ang pinakakaraniwang cruise missile na ginagawa ng Russia batay sa dami. Isa ito sa madalas gamitin na missile sa pag-atake sa Ukraine. Ayon sa Army Recognition, ang K H limampu't siyam ay may abot na isang daan at pitumpu't pitong milya at pwedeng iputok mula sa likod ng frontlines para tamaan ang mga target sa likuran ng Ukraine, kabilang ang mga lungsod. Mabilis ito, umaabot sa anim na raan at limampu't dalawang milya bawat oras, kaya mahirap matunton ng karamihan sa makabagong air defense system. Ang missile ay may pitong daan at limang libra na pampasabog, halos sampung beses mas malakas kaysa karaniwang kargamento ng Shahed drone. Paborito ng Russia ang K H limampu't siyam pero napipilitan silang bawasan ang produksyon dahil sa mga parusa ng kanluran. Ayon kay Korshak, ang missile na ito ay may maraming bahagi mula sa mga kumpanyang Amerikano tulad ng Maxim Integrated Products, Cyprus Semiconductor, Texas Instruments, Intel, at iba pa. Kailangan din ng Russia ng bahagi mula sa M Technology sa Switzerland at Dutch na N X P Semiconductors. Wala sa mga kumpanyang ito ang nasa ilalim ng parusa. Siyempre, lahat sila ay mga kanluraning negosyo. Kaya kung papatawan sila ng parusa, ay parang sinasaktan lang nila ang sarili nila. Sa tingin mo ba binebenta nila kay Putin ang pyesa para sa K H limampu't siyam? Siyempre hindi. Pero nakakagawa pa rin ang Russia ng K H limampu't siyam. Sabi ni Korshak, nabawasan ang access ng Russia sa mahahalagang pyesa dahil sa parusa, pero hindi ito tuluyang nawala. Malamang ang tinutukoy niya ay ang katotohanang lahat ng kumpanyang ito, sa pagkakaalam natin, ay malayang makapagbenta ng kanilang mga pyesa sa kahit anong bansa maliban sa Russia. Ibig sabihin, nakakakuha pa rin ang Russia ng pyesa mula United States at Europa sa ibang bansa. Pero mas matrabaho kaysa direktang pagbili. Tututukan ng kanluran ang mga kumpanyang tagapamagitan ng Russia at papatawan ng parusa ang mahuhuli. Ayon kay Korshak, ang K isang daan at isa na pinaka-advanced na cruise missile ng Russia ay hindi rin maganda ang kalagayan. Ang missile na iyon ay gawa gamit ang isang daan at Tatlumpu't walong na particular na military grade na mga bahagi, karamihan dito ay gawa sa United States. Ang mga bahagi na hindi gawa sa United States ay ginagawa sa Taiwan, Japan, Netherlands, at China. Isa lang sa mga bansang iyon ang may matibay na ugnayan sa Russia para maibigay kay Putin ang kailangan niya sa kanyang mga missile. May umiiral ng pagbabawal sa Taiwan laban sa pagbebenta ng dual-use na bahagi tulad ng gamit sa K H isang daan at isa sa Russia. Sagabal din ito kung nagawa ng Ukraine na harangan ang mga bomber ng Russia mula sa imbakan ng missile, mapipilitan silang maglunsad ng mas kaunti. Dahil kulang sa eroplano ang Russia, naaapektuhan ng parusa ng kanluran ang kanilang supply. Kayang gumawa ng Russia ng mas maraming missile. At hindi lang thirty fifty kada buwan kung gugustuhin nila. May sagabal pa rin kaya hindi naaabot ng Russia ang pinakamataas nitong kapasidad sa produksyon. Hindi lang stockpile ng cruise missiles ang problema ng Russia pagdating sa kanilang cruise missiles. Noong Mayo, inanunsyo ng United Kingdom ang bagong serye ng parusa, kasabay ng ikalabimpitong na parusa ng European Union laban sa Russia. Ang mga parusa ng United Kingdom ay makakaapekto sa supply chain ng mga sandatang nakamamatay ng Russia, tulad ng Iskander missiles. Mapoprotektahan nito ang mga, mga buhay ng mga Ukrainian at ang ating kolektibong seguridad sa pamamagitan ng paghadlang sa makinarya ng militar ng Russia. Ang mga Iskander ay mga ballistic missile. Ngayon, inuukol ng kanluran ang pansin sa mga long-range at nuclear-capable na sandata matapos nilang pabagalin ang produksyon ng cruise missile ng Russia. Kaya ngayon, may dalawang salik na nagdulot ng pagbagsak ng kakayahan ng Russia sa military missile strike nitong mga nakaraang buwan. Nilipol ng Operation Spiderweb ang isang katlo ng strategic bomber fleet ng Russia. Kaya mas kaunti na ang natitirang eroplano ng Russia na kailangan nila para maglunsad ng missile strikes. At dahil sa mga parusa ng kanluran na umiiral at lalo pang tumitindi, hindi na kayang gumawa ng Russia ng kasing dami ng cruise missiles gaya ng dati. Para sa iba, baka sapat na yon. Pero hindi para sa Ukraine. Dahil natutugunan na ang usapin ng launch platforms at pagkakaroon ng mga piyesa, nagdadagdag ang Ukraine ng isa pang salik para humina ang kakayahan ng Russia sa missile strike. Inaatake nito ang mga pasilidad na gumagawa ng missile ng Russia. Mayroong hindi bababa sa apat na ganitong pag-atake na maari naming talakayin simula noong katapusan ng Mayo, na hindi nagkataon lang na doon din nagsimulang humina ang tindi ng mga missile strike ng Russia. Noong Mayo dalawampu't dalawa, iniulat ng Odessa Journal na matagumpay na tinarget ng Ukraine ng drone strike ang isang planta ng missile at multiple launch rocket system sa Tula, Russia. Ang pag-atake noong Mayo dalawampu't dalawa ay sumunod sa naunang strike ngayong buwan, kaya dalawa talaga ang insidente. Tinarget ng pag-atake ang aktibong pagawaan. Nagdulot ng sunog at naapektuhan ang electrical substation. Mga isa't kalahating buwan matapos ang pag-atake, iniulat ng T V P World noong Hulyo si Hulyo isa na tinamaan ng drone ng Ukraine ang Kupol Missile Manufacturing Plant sa Izhevsk, kabisera ng Udmurt Republic ng Russia. Kahanga-hanga ang pag-ataking iyon dahil nagpadala ang Ukraine ng mga drone higit walong daan, daan milya sa loob ng Russia. Tinamaan ang mga pasilidad ng produksyon at imbakan. Napatunay kung paano nasisira ng Ukraine ang mga bahagi na ginagamit pa rin ng gumagawa ng missile ng Russia. Lumipas ang ilang buwan hanggang Agosto ng dalawang magkaibang pag-atake sa isang araw ay lalong nagpahina sa kakayahan ng Russia sa paggawa ng missile. Noong Agosto labing isa, ayon sa Security Service of Ukraine sa Kiev Independent, tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang missile parts plant sa Nizhny Novgorod. Sa pagkakataong ito, tinarget ng mga pag-atake ang isang pasilidad na responsable sa paggawa ng mga onboard computer, control system, mga bahagi at gyroscopic instrument na ginagamit sa ilang missile ng Russia, kabilang ang K H isang daan at isa na nabanggit natin kanina. Kinabukasan, iniulat ng Kiev Post na ginamit ng Ukraine ang mga drone para tamaan ang helium plant ng Russia sa Orenburg. Ayon sa ulat, mahalaga ang helium sa paggawa ng missile kaya ang hindi direktang pag-atake ay dagdag na dagok sa, sa kakayahan ng Russia. Hindi ito magkahiwalay na pag-atake, kundi bahagi ng mas malawak na kampanya ng Ukraine para pahinain ang makinarya ng digmaan ng Russia. At ito ay mga pag-atake na tumatarget sa mga imbakan ng missile ng Russia. Kasama na rito ang mga sagabal na napag-usapan na natin. Sinisikap ng Ukraine na siguraduhin na hindi na makagawa ang Russia ng mas maraming missile, kahit maayos nila ang issue sa bomber at mga parusa. Tatlong salik ang isinaalang-alang ngayon. Ang kailangan na lang gawin ng Ukraine at ng kanluran ngayon ay higpitan pa ang mga parusa at dagdagan ang mga pag-atake. Unti-unting nauubos ang lakas ng missile ng Russia na bumabagsak na. Maraming dahilan kung bakit ginagawa ito ng Ukraine, kabilang ang nabanggit natin kanina sa video. Kung mas kaunti ang missiles ng Russia, mas kaunti ang mamamatay na sibilyang Ukrainian sa kanilang malupit na pag-atake sa mga lungsod. Hindi mabilang ang dami ng sibilyang namatay sa Ukraine dahil sobra na ito. Ipinapakita nitong walang alinlangan si Putin sa paggawa ng hayagang krimen sa digmaan basta naniniwala siyang makakamit ang gusto niya. Maaaring magpanggap ang Russia na tanging military target lang ang tinatamaan ng kanilang mga missile at nagkataon lang na nasa mga lungsod ng Ukraine ang mga ito. Gayunpaman, ang totoong nangyayari ay labing tatlong libo walong daan walumpu't tatlo na sibilyang Ukrainian, kabilang ang pitong daan dalawampu't anim na mga bata ang napatay, batay sa statista. Mula nang inilunsad ni Putin ang espesyal na operasyong militar hanggang Hulyo tatlumpu't isa, dalawang libo at lima. Sa parehong panahon, tatlumpu't limang libo limang daan at apatnapu't walong na sibilyan din ang nasugatan. Kabilang ang dalawang libo dalawang daan at tatlumpu't apat na mga bata, dagdag pa ng statista. Talagang sinasadya ang pag-atake sa sibilyan. Araw-araw na ginagamit ng Rusya ang opensibang panghimpapawid para takutin ang mga sibilyan at gawing hindi tirahan ang malaking bahagi ng Ukraine. Sinabi ito ng Atlantic Council noong Mayo. Tinatangkang wasakin ni Putin ang kolektibong loob ng Ukraine sa pamamagitan ng mga gawaing maituturing lamang na terorismo. Mahalaga sa estratehiya niya ang mga misil, pero hindi na pabor sa kanya ang mga numero ngayon. Kanina, nabanggit namin ang matinding pagbaba ng mga pag-atake ng misil ng Russia mula Abril hanggang Mayo ng dalawang libo at dalawampu't lima kumpara sa Hunyo at Hulyo. Kung titingnan sa mas malawak na perspektibo, iniulat ni Korshak sa kanyang artikulo para sa Kiev Post na mas malaki pa ang pagbaba ng mga pag-atake ng misil sa pagitan ng dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon kay Borshak, noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat naglunsad ang mga bomber ng Russia ng walumpu hanggang siyamnapung cruise missile sa Ukraine. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat na abot ng Russia ang parehong bilang matapos ang sunod-sunod na pag-atake na bigong pabagsakin ang enerhiya ng Ukraine. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, huling may datos si Korshak, bumaba sa mga tatlumpu ang cruise missile na pinakawalan ng Russia. Ayon kay Korshak, posibleng magpatuloy ang pagbaba ngayong Agosto. Senyales na umepekto na ang tatlong salik na tinalakay natin sa video. Malaki ang problema ng Russia sa paggawa ng missile. Ang problemang iyon ay nauwi sa isa pang issue. Mas umaasa ang Russia sa ilang kaalyado para punan ang kakulangan nila sa missile. Isa ang Hilagang Korea sa mga kaalyadong iyon, kung saan iniulat ng Cable News Network noong Mayo Panam na nagpadala na ang bansa ng hindi bababa sa isang daang ballistic missile sa Russia. Bukod sa labing isang libong sundalo at milyong artillery shell, ang Iran, na kilala sa Shahed drone para sa Russia, ay nagsimula na ring magbigay ng mga missile. Iniulat ng Atlantic Council noong Setyembre na isiniwalat ni dating United States Secretary of State Antony Blinken na nagsusupply ang Iran sa Russia ng mga short-range ballistic missile. Gusto ng Iran makakuha ng Su tatlumpu't lima fighter jet at S four hundred air defense system mula Russia. Diyan nagkakaproblema. Para kay Putin, habang dumarami ang tulong mula sa kaalyado ng Russia, lalo siyang naiimpluwensyahan ng mga ito. Malaki na ang utang na loob ng Russia sa North Korea at Iran dahil sa kanilang tulong. Habang humihina ang missile ng Russia, Mapipilitang humingi si Putin ng mas malaking suporta sa dalawa. Balang araw, sisingilin din ang lahat ng pabor na ito. Nagkataong may nuclear program ang North Korea at Iran na pwedeng makinabang sa technical na suporta at impormasyon mula Russia. Desperado si Putin na manalo sa Ukraine, kaya posibleng nilalagay niya sa panganib ang paglikha ng dalawang hindi mapagkakatiwalaang nuclear na kapangyarihan. Kahit magulo iyon, ipinapakita rin nito si Putin bilang mahinang leader na tagumpay para sa Ukraine. Dahil sa problema ng Russia sa missiles, mas umaasa na sila ngayon sa drone sa mga pag-atake sa himpapawid kaysa dati. Noong Hulyo, nalampasan ng Russia ang sariling record ng pinakamaraming drone na inilunsad sa Ukraine sa isang buwan. Umabot ito sa anim na libo, dalawang daan at siyam na put pito. Noong Hulyo siyam nabasag ng Russia ang arawaang record ng drone gamit ang pitong daan at apat na put isang drone para atakihin ang iba't ibang target sa Ukraine. Hindi rin bumagal ngayong Agosto. Pagkatapos makipagkita kay Pangulong Donald Trump sa Alaska, iniutos ni Putin ang pag-atake sa Ukraine gamit ang dalawang daan at pitumpung drone at sampung missile. Palaki ng palaki ang agwat sa pagitan ng bilang ng mga drone at bilang ng mga missile na inilulunsad sa mga pag-ataking ito. Hindi namin sinasabing hindi problema ang mga drone para sa Ukraine. Totoong problema sila. Nabanggit namin sa video na hindi kasing lakas ng missile ang mga drone at mas madali silang matamaan ng electronic warfare ng Ukraine. Mas mabagal gumalaw ang mga Shahed ng Russia kaysa K H limampu't siyam ayon sa Army Recognition. Ang Shahed isang daan at tatlumpu't anim ay tumatakbo ng isang daan at labing apat milya kada oras, mga limang daang milya kada oras, na mas mabagal kaysa sa mga missile na nais ng Russia. Sabi ng Business Insider noong Hulyo tatlumpu't isa, gumagawa raw ang Russia ng long-range drone na abot limang daang milya kada oras. Mukhang hindi pa handa ang drone na iyon, kaya Shahids na mas mabagal at madaling targetin ng air defenses ng Ukraine ang ginagamit. Muli, may malaking problema ang Ukraine na kailangang lutasin pagdating sa mga drone ng Russia. Pero ito ay isang problemang maaaring hindi sana nangyari kung kayang gumawa ng Russia ng sapat na missile para mapanatili ang lakas ng mga pag-atake ni Putin. Ang kombinasyon ng mga parusa, Operation Spiderweb, at mga pag-atake ng drone ng Ukraine sa paggawa ng missile ng Russia ay maingat na pinagplanuhan para pabagsakin ang lakas ng missile ng Russia. Umepekto ito. Dapat ipagpatuloy ng Ukraine ang pagpuwersa para tuluyang bumagsak ang missile capability ng Russia. Hindi lang missile factories ng Russia ang target ng malalim na atake ng Ukraine. Dalawang malalaking atake ang nagpahina sa supply chain ng Russia sa lupa at dagat. Alamin ang detalye sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang Video tungkol sa estratehikong katalinuhan ng Ukraine kontra Russia. Salamat sa panonood.